Food and Home Buddies Haven. Ito ang experience na hatid ng pagbabalik ng isang World Food Expo sa Baguio City. Ang mga kagamitan kasi sa pagtatayo ng food business from farm to market, mahahanap dito gaya ng egg trays, packaging, meat products at iba pa. forty-five exhibitors ang nakiisa sa aktibidad ngayong taon at para sa mga interesadong magnegosyo, mayroon ding one-on-one consultation mula sa mga C E O ng iba't ibang kumpanya.
As a business owner, you will have to risk your money, your sweat, your tears, your hard work, um, and that's all.
Kabilang sa mga napasugod ngayong araw sa expo, sila Jen at Christine na first time magnegosyo.
Yung sa expo kasi makikita mo din yung mga innovation din ng mga equipments para maba, mas ma-improve mo din yung mga products mo.
Maisip mo na kung anong maganda. Para kaya pumunta ako dito para alam ko kung anong maganda para sa para sa akin. Para matutunan mo din kung paano siya pan para mag-bloom siya.
Bukod sa high technology ng mga kagamitan sa kusina, maaari rin na matuto sa paggawa at pagluluto ng mga pagkaing pwedeng pagkakitaan. Nagpakitang gilas dito ang tanyag ng mga chef na si Chef Boy Logro at Chef Josephine.
Napakaganda po itong kultura na ginagawa natin dahil po ito'y uh, bagay sa mga taong nangangarap na magkaroon ng business.
Ito yung parang uh, additional sa kanilang business. So, mas maganda natuturuan sila kasi uh, they don't need to buy. So, kay, uh, nakakagawa na sila on their own.
Alok ng World Food Expo na mabigyan ng oportunidad ang mga hotel, restaurant at catering services na mapaunlad pa nila ang kanilang negosyo sa pagpapakilala ng iba't ibang kagamitan na swak sa bulsa at patok sa food industry.
Ang kagandahan kasi nito, um, lahat ng makikita nyong sino-showcase na produkto rito and services, lahat sila discounted price.
Magtatagal ang naturang expo hanggang sa Sabado, March twenty-three. Ito na ang ikapitong taon na isinagawa ang World Food Expo sa lungsod ng Baguio matapos na magsimula ito taong two thousand eleven. Jose Robert Invitor para sa Luzon Headlines.